Lahat ba tayo ay nasa hospice? Magandang araw po, tayo na dito sa Landas ng Pag-asa. Kahapon yung All Saints Day or Araw ng Mga Santo. Ngayon, ang ating paggunita ay All Souls Day o Araw ng Lahat ng Kaluluwa. At lahat tayo may kaluluwa. Kahapon, nag-dinner ako kasama ang mga kapatid sa pananampalataya. Nalaman ko yung isang sister ay nagtatrabaho sa isang hospice. Ang hospice ay isang lugar kung saan yung mga malapit ng mamatay ay dinadala at inalagaan hanggang sa kanilang wakas o kamatayan. Kung iisipin natin, lahat tayo ay nasa hospice dahil hindi natin hawak ang susunod na sandali o bukas. Hindi ipinapangako ang bukas sa atin. Pero may pangako sa ating mga nasa hospice ang Panginoong Diyos, ang Panginoong Hesus. Mula sa gospel natin na galing sa 1 chapter 6 verses 37 to 40. Pangako ni Jesus sa verse 37. Lalapit sa akin ang lahat ng binibigay sa akin ng Ama, at hinding-hindi ko itataboy kailanman ang sino mang lumalapit sa akin. Kapatid, lahat tayo na lalapit sa Kanya ay hindi niya itataboy. Lahat. Hindi lang mga santo o banal. Lahat ng souls o kaluluwa, lahat ng nasa hospice, lahat ng lalapit kay Jesus ay hindi niya itataboy. Tanungin natin ang ating sarili. Lumalapit ba ako kay Jesus o palayo ako sa Kanya? Hinding-hindi ka niya itataboy kung lalapit ka kay Jesus. Pangako ni Jesus sa verse 40, sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama. Ang lahat ng nakakita sa anak at sumasampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. At sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Kapatid, lahat ng malapit at nakakakita kay Jesus at sumasampalataya sa Kanya ay mayroong buhay na walang hanggan. Yan ang pangako ni Jesus. Mamamatay tayong mga nasa hospice, pero tayo'y mabubuhay na walang hanggan kung kinikilala natin si Jesus at may sampalataya tayo sa Kanya. Gaano ka kalapit kay Jesus para makita mo siya? Gaano ba ang aking tiwala at pananalig kay Jesus? Ang nakakita kay Jesus at sumasampalataya sa Kanya ay mamamatay, ngunit mabubuhay ng walang wakas, ng walang hanggan. Lahat tayo na nasa hospice ay may linya ng pagtatapos o finish line. Naway maging ehemplo sa atin si San Pablo. Sa pangalawang Timoteo chapter 4 verses 4 to 7 to 8, pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban, natapos ko na ang dapat kong takbuhin, at nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kaya naghihintay sa akin ang koronang gantimpala para sa mga namuhay ayon sa kalooban ng Diyos.
Kapatid, hindi ipinapangako ang bukas sa atin. Ngunit may pangako ang Diyos na laging tapat sa kanyang mga salita. Amen. Ipasa mo, kaibigan, sa lahat ng nasa hospice ang pangako ni Jesus na buhay na walang hanggan. Pakishare ang video na to sa iyong mga pamilya, mga kaibigan o mga kakilala. Lagi nating tandaan ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa grasya ni Jesus, sa ating buhay, ating patunayan. God bless.